Hello everyone! Hello mga kasuking kasari! For today's video, magre-receive na naman tayo ng Tanduay delivery. Ayan, ang aga-aga po ng Tanduay. Time check, it's six thirty in A M in the morning. So grabe ang aga ng Tanduay. So ayan na mga kasuking kasari, restock, restock, restock tayo. Kasi konti na lang ang natira sa ating stocks ng mga Tanduay. Dapat hindi kasi tayo mauubusan ito kasi isa din to sa ating mga hino-wholesale. Isa din to sa mga hino-wholesale ng ating mga kasuking kasari.
Awa daw sir, dili ba picking? Ang agyanan.
Kaya
<laughs> Smile. Dito lang gyapon sir, nga tuwa lang gyapon pag kuan pwesto. Diya lang.
Lapot lang din, no?
Oh, diya lang. Oh. Ya.
Ano lang sa plata.
<laughs> Wow. Receive na naman tayo ng Tanduay delivery. Ayan, good morning everyone. Ang aga-aga dumating ng delivery ng Tanduay. Miming!
So ayan, katatapos lang nilang mag-drop. So kailangan natin i-double check, no, yung mga stocks na din-drop nila. Kailangan match ito sa resibo. Tingnan natin kung uh, kompleto ba yung in-order natin. Kailangan double check, double check mga kasuking kasari. Ayan.